Bali si Mami. Mm, uh ako. Uh -uh. Nala, si Ella. Si Mama. Hello? Pa. My God, si Mama. Si Mama, nasa phone. Ayun na, kausap ni ate. Inaan mo ako sa marami mo yung mga langit na kulang pa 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 ka muna. me Hello. <laughs> <laughs> Kita Aiden. Kumusta ba, Hay? galing birthday ni Mia. Guys, I want to come

po. Bye. Bye. Yan, nababay na ate. na nababay na. Babay na si mama. Ang sabi ni mama? Sabi na sa ni si mama, kain daw ako. Tsaka ano pa? Hmm. Kain ka ng fish? O, kain na kayo ni ate.